Isa pang tourist spot sa Antipolo ang namimiligrong masira rin dahil sa vandalism. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Tuwing Semana Santa, simbahan at iba pang religious places ang pinupuntahan natin. Pero dito sa Antipolo, isang kuweba naman ang dinadayo.
Sa maliit na entradang ito, isang malaki at malalim na kuweba ang nagtatago na tinatawag na Mystical Cave. Pinupuntahan daw ito ng mga pilgrims tuwing Semana Santa dahil sa miracle water na lumalabas dito.
Yan. Wait lang, mga nakapatong lang pala. Iba-iba po yung paniniwala natin. Yun daw po ay nagpapagaling po sa mga naniniwala po.
Bukod yan ay makikita sa loob ng kuweba ang iba't ibang mga religious image, gaya ng Pieta, Nazareno at ang Mount of Calvary.
Ay Catholic image po, may
Ang ibang imahe naman, pag tinutukan ng flashlight, mapapawaw ka sa anino.
yan yung Buddha, pregnant.
Pero isa sa talagang pinupuntahan dito ay ang imaheng ito ni Maria.
Ito daw yung imahe ni Mama Mary. And dito daw nagwi-wish yung mga taong gusto magkaanak or yung mga taong gusto mabuntis.
May circle siya sa kabila, no?
Ang mga imahe dito ay nabuo mula sa mga natural stalactites at stalagmites at ang iba nga ay nagkikinangan pa.
Yan, tas ito po yung puso.
Pero sa kasamaang palad ay bakas na ang pag-abuso ng mga tao sa kuwebang ito.
Tas ito po yung pinakang buhok. Yan, holy face.
May mga vandal nang nakasulat sa loob ng kuweba, kaya mas mahigpit na ang pagbabantay ng guides dito sa loob.
Pinagbabawal po dito, yung magsulat, magtapon ng mga basura po dito sa paligid at yung masyadong maingay po.
Saan man ang destinasyon mo sa paparating na Semana Santa, mapabeach man yan o kung saan pa, ay sana huwag natin kalimutan kung bakit ito mahalaga. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.